Mukha sa haligi. Sa isang liblib na barangay sa Batangas, may isang bahay na ilang dekada nang walang gustong tumira. Hindi dahil luma ito, kundi dahil sa haligi. Oo, isang haliging may mukha. At ang haliging ito, ang bumuhay sa isang sumpang hindi basta-basta nawawala. Noong panahon ng Kastila, sagrado raw ang lupa sa Sitio San Marcos. Dito raw nakatayo ang punso ng mga lamang lupa, tahanan ng duwende, engkanto, at iba pang nilalang na hindi dapat ginagalaw. Pero sa pagdaan ng panahon, dumating si Mang Ruben, isang mayamang negosyante. Walang paniniwala sa kwento-kwento. Isang araw itinayo niya ang isang malaking bahay, diretso sa ibabaw ng punso. At sa gitna ng bahay, itinayo ang haligi. Sa paggawa pa lang ng bahay, may mga nawawalang gamit, may nahulog sa bubong, isang manggagawa ang nakita na lang nakalubog ang katawan sa lupa. Pero hindi tumigil si Mang Ruben. 5 buwan matapos maitayo ang bahay, patay si Mang Ruben, nakatitig sa haligi, nanlilisik ang mata. At simula noon, iniwan ang bahay, wala nang bumalik. Taong 2005, isang single mom na si Ria ang lumipat sa bahay. Walang upa, walang bayad. Basta alagaan daw ang bahay. Kasama niya ang anak niyang si Luna, 5 taong gulang. Tahimik, mahilig magguhit. Sa unang gabi, nakaupo na agad si Luna sa harap ng haligi. "Nay, si Kuya Haligi, gusto raw akong laruin." Akala ni Ria laro lang. Pero simula noon, hindi na muling naging normal ang gabi nila. Tuwing gabi, laging may tunog sa kisame. Parang gumagapang. Minsan, may yapak. Minsan, may kaluskos. Pero tuwing sisilipin, walang tao. Minsang naliligo si Ria, naramdaman niyang may malamig na kamay na humawak sa batok niya. Pagtalikod niya, wala. At si Luna? Laging gising sa hating gabi. Nagkakatinginan sila ng haligi. At sa isang umaga, nakita ni Ria ang anak gumuguhit. Isang lalaki, walang mata, nakangiti, at tila nakabaon sa lupa. Sinilip ni Ria ang haligi. May mga kalmot, paikot, at may ukit na mukha, lumang-luma pero malinaw. Walang mata, pero parang nakatingin sa kanya. Minsan, narinig niya ang anak, si Kuya Haligi, "Nay, gusto raw niyang may kasama na habang buhay." Dahil sa takot, nagtungo si Ria sa barangay. Doon niya nakilala si Lola Ading, isang albularyo. Ayon sa kanya, ang haligi raw ay pinagtayuan sa punso ng mga lamang lupa. At ang mukha sa haligi ay si Mang Ruben, sinumpa at isinama sa mga espiritu ng lupa. Habang may taong nakatira, may dalawang hinihingi. At kapag ginusto ng haligi ang isang bata, hindi mo ito mababawi. Nagpasya si Ria. Aalis sila. Pero nang gabi ng kanilang paglisan, biglang nawalan ng kuryente. Lumamig ang hangin. Tumahimik ang paligid. Pagbaba niya sa sala, nakita niya si Luna, nakaupo, kaharap ang haligi. At mula sa semento, may braso na lumabas, mabagal, mabigat, may ngiti, walang mata. Hinila ni Ria ang anak, tumakbo sila palabas. Ang lupa sa loob ng sala, bumuka. At sa huling sandali, parang may libong tinig na sumisigaw mula sa ilalim. Nagising si Ria sa labas ng bahay. Nasa kandungan niya si Luna, walang sugat, pero ang bahay, nagliliyab. Walang apoy, walang usok, pero natutunaw ito sa sarili. Kinabukasan, tinabunan ng semento ang buong lote, pero isang bahagi, lagi pa ring bitak-bitak. At gabi-gabi, may batang naririnig na tumatawa mula sa ilalim. At sa gitna ng lupa, may naiwan, isang ukit ng mukha. Ikaw, kapag tumira ka sa lumang bahay, suriin mong mabuti ang haligi. Baka hindi lang yan semento, baka may nanonood na.